Kaya mo, Dave? Yan. Pagulungin mo na lang dyan. Papalit ako ng gulong ngayon. Ayan. Yes! May forecast kasi ng snow ano, next week sa Wednesday. Kaya yun, palit na tayo ng gulong. Gulo pa dito sa baba eh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Paano ka nag-invest ng mga ano, gamit? Isa-isa?
Isa.
Hmm.
Tayong malaking budget eh.
Oo nga. Pero kung ano to, pre, no, double garage, mas maganda, no?
Oo.
By appointment ka.
Oo, at wala tayo sa shop eh. Pag shop, walk-in pwede.
Oo. Kukuha ka na ng shop.
2,000 boy.
Isang buwan?
2,000.
Pero mga 2,000 siguro, magandang pwesto, no?
Ha?
At saka pag 2,000, syempre mas mataas na yung singil mo. Syempre, nagre-rent ka na eh.
Oo.
Ito dito, medyo mababa. Kaya kung gusto nyo magpaano ng gulong, message nyo ako ah. Ano to eh, secret lang to, secret ano. Pero may lisensya to. Business to, business. Hindi niya lang kasi ma-accommodate pag sobrang dami. Kaya kailangan ano, message nyo ako. Ayan o, kumpleto gamit dito. Parang talyer lang sa Pinas ah. <laughs> Parang vulcanizing lang ah, oh, di ba?
Vulcan.
Oh. Pero di hamak na mura. Pag nagpagawa kayo sa Mr. Lube, Canadian Tire, ano pa ba isa? Ah, ano isa yung ano pre yung ano?
Great Western?
Oh, yon yung The Great Canadian.
Yung Western Canadian, oh, yeah.
Oh, The Great Canadian. Mahal doon. And dito, ano ka pa? May kakwentuhan ka pa. May pamerienda ba to, pre?
Meron pa. Marites lang. Libreng Marites.
<laughs> Marites lang. Ayun, makikimarites lang kayo, makikimarites. <laughs> Libre Marites lang. Ayan. Kung gusto niyo, message niyo ako yung mga taga Regina o kaya ano, mga malapit na bayan dito. Mga ilang oras pre pag ganyan?
Mga 2 to 3 hours.
Ayan, kasi palit ano ko eh, palit ano ko yung ano?
Oo, galing.
Yung stock ko, tatanggalin pa eh.
Tatanggalin yung rim eh.
Eh, hindi pa ako nakabili ng rim eh. Next year na. Sobrang busy doon sa basement.
Tapos na ba ang basement mo?
Oh, hindi pa, konti pa. Konti na lang. Ayan. Hindi pa ako nakakabili ng rim kasi ano, hindi pa na-busy na sa basement eh. Saka ako naasikasuhin. Next year na, next year. Ayan. Saan ka natuto nito? Dito lang?
YouTube lang, YouTube.
O, diyan, baka YouTube, mukhang <laughs> delikado yun.
YouTube channel mo eh.
<laughs> Sa YouTube channel ko. <laughs> Sa YouTube channel ko ba? Yun oh.
Yeah, safe to safe.
Safe yan, safe ha. Certified to si Jobito, nag-test na to eh.
Ah.
<laughs> Mga ilan taon ka na nagaganito?
Isang taon na to.
Ah, last year? Ah, last year. Oh, para nasa Goodyear lang ah. <laughs> Parang nasa Goodyear. Magkano yung ganyan, Joy, ito?
Alin?
Yung ganyan.
Machine?
Oo.
Mga 6,000.
6,000?
Isang combo, oh.
Lahat na, lahat.
Oh. Ah, wala pang ano to, boy.
Ano?
Sensor?
Wala, wala. 6,000.
6,000 yung kwan. Balancer sa
Talagang mamumuhunan ka rin talaga, no? Hindi pwede libre dito. Walang libre dito, ha. Kahit tropa.
wala pang ano to, boy.
Business to. May ano to, <laughs> nagbabayad to ng tax.
Wala pang arm assist to.
<laughs> Oo.
Bagal. Basic pa lang.
Oh, di ba? Walang libre dito kahit tropa. <laughs> Kasi lahat dito ng galaw, binabayaran din eh. May tax. Oo.
Galing din eh, no?
Ito ba yung... Tama.
May gamit pang iba. Anong tawag dyan, pre? Balancer, balancer. Kung mayaman yung mga gamit.
Yan ba yun?
Saan?
Ito kailangan ng 1 quarter, ibig sabihin apat na ano. Ito. Ito, kada isa 1/4. Kaya pag up, isa, apat. Tapos yun, sa right side, dalawa lang.
Apat. Dalawa.
Yung weights, kailangan lagyan ng weights.
Oh, nadedetect niya, no?
Oo.
Mayaman.
May ganito ba sa Pilipinas?
Wala, walang ginaganyan doon. <laughs> Sa gilid lang ako nagpapagawa ng ano eh. <laughs> Pagka may pera sa Goodyear. <laughs>
Oo. Oo.
Nadedetect niya, no? Computerized. Hindi ko natatanggalin yan next year.
Oo.
Oh, bibili na lang ako ng ano, bagong ano.
Mas madali nga din para
Para hindi na tayo <laughs>
sa akin ano eh.
Yan.
Palit-palit na lang na.
Oo, palit-palit na lang, no?
May ganito eh.
Nagalit pa. <laughs> Nagagalit yung ano. Nagagalit yung pinapagawaan.
<laughs> Ayaw magkapera.
Ayaw mo magkapera. Mas mahal kasi singil pag ganito kaysa dong palit lang. Basta message kayo sa akin. Ayan. Tapos kukonek ko kayo dito kay ano. Kay Pareng Jubito. Ayan. Ayaw magpakita sa camera kasi ano eh.
Tapos, i-follow mo na lang.
Maraming paano. Saan ka kokontakin?
Follow na lang. Follow. Follow yung aking page.
Anong page mo?
Job Tire. Job Tire.
Job Tire, yan.
Job Tire.
Send mo sa akin yung link ha, lalagay ko dito. Yan. Follow nyo to. Follow nyo tong link na to. Yan. Tapos message nyo siya. Tapos sabihin nyo pala na sa amin, oo, meron kayong 5%.
Subscriber. 5%. 5%.
Oh, yan ha. Meron kayong 5% discount. Oh.
<laughs>
Ayan. Meron kayong 5% discount. Kahit ano pre, no? Truck, kotse, no?
Oo.
Kahit anong gulong. Kahit, wag lang traktora.
Kahit traktora. <laughs> Ang laki nun. <laughs> Malulumpo ron.
<laughs> Malulumpo, malulumpo.
Ibang machine.
Yan, kahit ano, truck, kotse, yan. SUV, yan. Job Tire, yan.
Boy, nag-change oil din na boy ha.
Ah, nagche-change oil ka rin?
Oo.
Oh, change oil, ano pa?
Change brake, change rotor.
Oh, yun ah, oh.
Minsan ano rin.
Ano pa?
Palit timing belt. Aba, ano na yun ha?
Oh, parang mekaniko na talaga ah.
Level up na yon.
Level up na.
Yun. 1-0. <laughs> Ayan, no. Kailangan lagyan siya ng 3.5 tsaka 0.75. May pandaya naman. Yun, no? Ano ba tawag dyan? Balance, ano?
Wait.
Weights. Yan. Kailangan mo siyang ganyan, no? Diba? Ganyan din yung nakalagay kanina, yung luma ko. Sa Pilipinas ba nilalagyan ng ganyan?
Hindi ko mataas eh. Kasi vulcanizing na ang alam ko dun eh.
<laughs> Dito may mga ganyan-ganyan pa eh, no?
Saan kaya ito? May kasama.
Ayan.
May kasama.
Dito, kung gusto niyo rin umorder ng pansit canton, paluto, pwede rin. Extra charge nga lang, no? <laughs> Pag nagugutom kayo, may paluto dito. Pansit canton, ano ba? <laughs> Lechon paksiw. <laughs> Oh, di ba? Kailangan maging zero.
Sana makuha natin sa isa ulit. Marami, ano. Yung pahahabain.
Oh, yan na. Oh. Tingnan natin.
Hindi nakuha eh.
0.75. 0.5.
Nadagdag eh. Ano? Ikutin ko.
Oh, yan. Zero na. <laughs> Makukuha din naman sa ganun eh, no? Sa lagay-lagay eh.
Buti pa itong sa'yo.
Nakikisama.
Nakuha sa dalawa.
Ay, yung iba.
Iba. Tatlo, apat eh.
<laughs>
Pero yung ano talaga. Pag-amin nito.
Oh, sa...
Sa iyo.
Yun, no?
Gano'n, dinali nito.
2-0. 2-0 na, likod na.
Na.
<laughs> Dito, pagka dito kayo pumunta, pag wala akong ginagawa, pag nagpapalit kayo ng gulong, message nyo ako para kwentuhan tayo dito. Marites tayo dito, <laughs> Marites. <laughs> Habang nagpapapalit kayo ng gulong.
Ano ba ang latest ha?
Oo.
Nangyayari sa YouTube?
Ang nangyayari sa Regina, sa Regina. <laughs> Marites eh, no? Ayun. Oh. Isang tunog lang ah. 80 yan ah, yung ano ah. Recommended niya 76 eh. Pero okay daw hanggang max niya 80. Yung kanyang ayan oh.
Nakot niya ako.
Yun, nanakot. <laughs>
Yun.
Yun, no?
Yun.
Okay.
Ito, isang ikot lang, no? Yung sa kabila, medyo ano, mga dalawa, tatlo.
Oo. Double check.
<laughs> Double check. Daming dumi. <laughs> Ang dugyot ng sasakyan. <laughs> Ayan na, tapos na. Alain mo nga naman, no?
Tapos.
Natapos din. Yun, ayos na.
Ayos na.
Ayos na. Op. Ibigay ang email address. Ayun, salamat ha. Ayun, uwi na ako. Ayos na. Di hamak na mura sa ano, sa iba. Siyempre, di ba? Mas presyong ano yan eh. Presyong kapwa Pinoy. Yan. Kaya, yun, message lang kayo. Tapos yung ano ha, yung Facebook page niya, doon kayo mag-message. Kung ayaw nyo doon mag-message, sa akin kayo mag-message yan. Tapos kokonek ko kayo sa kanya. Pwede kayo magpapalit ng gulong. Tapos may mga sinabi pa siyang kanina mga service na kaya niya, di ba? Kaya yun. Yun lang. Uwi na tayo. Kukunin pa natin yung in-order natin pizza. Para sa mga dinosaur. Tapos gagawa ko sa basement. Sa baba. Hanggang mamayang gabi. Ito na yung order ng mga dinosaur. Yan. Tara na. May pasok pa yun mamaya. <laughs> May pasok pa yun si Jubito. Panggabi yan eh. 9 p.m. to 5 a.m. Yan. Bali kapalitan namin sila. Kasi 5 a.m. to 1 p.m. ako eh. Maganda rin yung mga na-invest niya, oh. $6,000. Yung mga ano pala, yung mga gamit na binili niya. Yun ang kailangan mo dito. Kasi pagka may ganyan na, may bahay ka na, syempre, lumalaki na rin yung bills mo. Tapos, alam naman natin na mahal na ngayon ang utilities, di ba? Kuryente, tubig, yun. Pagkain, yung cost of living. Kaya kailangan hahanap ka rin ng paraan para sa extra income.
Hindi sasapat eh. Yung kunyari ano, magtatrabaho ka lang ng full time, sa amin, hindi sasapat. Kaya kailangan meron kang extra. Kaya, kaya, pero syempre hindi mo magagawa yung ibang gusto mo, di ba? Yung mga extra gusto mong gawin, syempre, di ba? Kaya ganun. Pagkadating nyo dito, pagpunta nyo dito, kung may mga skills kayo, yun, magandang i-ano yun. I-develop, tapos ano, gawing negosyo. Nga, katulad ng ganyan, di ba? Tapos kailangan, ano, marami ka rin kilala. Kasi marami na rin yung gumagawa ng ganyan dito. May mga shop, yung talagang mga malalaki yan, meron. Tapos meron din mga katulad nung sa kanya, sa garahe, meron din na ano, umuupa. Kaya yun. Ang pinakamaganda yung sa garahe, no? Wala kang binabayaran ano, renta. Tapos marami pa ka pang customer, di ba? Dito ako dati nagpagawa sa Great Canadian. Ilang araw nang makulimlim kasi ano, naka-forecast na ano, snow na next week. Bago mag Halloween. May forecast ng ano, snow. Marami na rin nagpagawa sa kanya eh, mga nauna sa akin. Ina-anticipate na rin yung ano eh, snow. Medyo natagalan lang sa akin ng konti kasi nga tinanggal pa yung ano, yung nilipat pa siya sa yung rim, nilipat pa dun sa ano, ito sa winter tire. Ayan. Bali ito, next year hindi ko natatanggalin to, bibili na talaga ako ng para do sa all season tire ko. Ayan. Mas mura yung ganon, yung may rim na yung dalawang gulong mo, kakabit niya na lang. Hindi ko kasi masabi yung presyo kasi iba-iba eh, iba-ibang sasakyan, iba ang price. Siya na lang yung magbibigay ng presyo sa inyo. Kaya hindi ko masabi kung magkano yung ano, presyo. Kasi iba yung sa akin, iba rin yung size ng gulong ko, gano'n. Basta pagka subscriber daw kayo, sabihin nyo lang, may discount kayo. Ayan, sabi niya sa akin. Basta ahead of time, sabihin nyo yung ano, kung kailan kayo magpapagawa kasi ini-schedule din niya eh. Yung area niya, north, ano, northwest, yan, sa northwest.
Di hamak na mura dun sa ano, sa mga, yung yan, diyan ka pupunta sa mga malalaking kumpanya. Halos ano, malaki matitipid nyo. Lapit na yung Popeyes, oh. Lapit na, no? Kahoy lang kasi yan, eh, oh. Binubuo-buo lang nila na kahoy, eh. Tatapos na to. Siguro November tapos na yan. Mga bago mag-December yan, siguro operational na yan. Pwede na mag part-time yung mga dyan nagtatrabaho. <laughs> Sabi ko nga kay Lani, eh, yan, pwede siya dyan para ano, may discount sa pizza. Ay, sa pizza, sa chicken. <laughs> Ganda rin yung ganun negosyo, kumikitang kabuhayan, di ba? Dito talaga maganda magnegosyo dito. Tapos lalo na marami kang kakilala. Yan. Yan, lapit na tayo sa bahay. Pahinga lang ako ng konti, merienda, tapos mamaya baba na. Hanggang ano na yun. Hanggang dinner. Pahinga, kain, sabay pahinga, ligo, tulog. Pasok na bukas. Yeah, yun. Mamaya na lang uli. Yo. <laughs> Ayan. Yung shoutout muna tayo bago tayo magpaalam sa vlog. Ayan. Ito yung mga nag-comment do sa last vlog natin. Ayan. Pagka may pagkakataon tayo, gagawin natin to. Isa-shoutout natin yung mga nag-comment yan sa mga previous vlog. Yan. Pag may time ha. Pero comment lang kayo ng comment. Magagawa natin ang paraan na ma-shoutout kayo. Ayan. Pasensya na kayo, bagong gising ako. Kinuha ko kasi yung ano, yung costume ni Lian. Kung ano, bali may nag-post sa ano, FB Marketplace yun, kinuha ko. Ayan. <laughs> Kaya maaga tayo nagising. Si Dylan nanonood na ng TV. Ayan. Pasensya na oh. Pagang-paga pa yung mata ko. Bali mamaya may gagawa dito kaya maglilinis din ako ng ano, basement. Ayun, shoutout kay Ate Cres, yan.
Yan, shout out kay Ate Chris. Emiliano Gabriel, yan. Rita Mejia, Sharon Rivera, Pilandli, yan. Tapos Berna Deruna, Susan Moreno, Annalisa Ramos, Justin Rios, Ethel Grace Flores, and Judith Nguyen. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ayan, sa mga nag-comment sa yung malapit na matapos yung kusina, yung last vlog natin. Shoutout na rin natin yung ano, eto, yung sa yung ano yung nag-ano, pumunta kami doon sa birthday, yan. Kay Belas Balicer, Giselle Marie, yan, si Judith, si Rita, yung mga lagi nagko-comment, yan. Emmy Sorilia, American Bullies, yan, maraming salamat pare. Diane Marie, Cel Alcantara, o Lisil, <laughs> ewan ko paano pagbigkas, sorry ah. Lisil Alcantara ng Kuwait, yan, shoutout sa'yo. Violet, yan, shoutout. Justin Live, YouTuber, Susan Moreno, si Ate Cres, sino tong user? Ito yung lagi nagsasabi ng mayabang ako, eh. <laughs> Ayan. Wala, user yung makikita ko dito. Ayan, user. Ayan. Shoutout sa'yo, yung lagi nagsasabing mayabang ako. Ubod naman daw ako ng yabang. Ayan. Pero nanonood ka pa rin. Pero maraming maraming salamat. Jennifer David, Lystropia, Liz, ano? Liestropia, Ras Jermaine Pell, yan. And yun, si Justin ulit. Yun, maraming salamat. At isa pa, si Armon Celestino, yan. Ayan, Armon Celestino ng Winnipeg, tsaka sa mama mo, shoutout sa inyo. Pati si JP Amio and Amio Family. Ayan, maraming maraming salamat. At kay Gisela Marie Balicer, yan. Shoutout sa inyo, shoutout. Taga USA yan. Yan, shoutout sa mga kids mo. Yan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Sana lagi nating magawa itong shoutout sa mga magko-comment pag may time tayo. Pag may time ha. Ay, maraming salamat sa laging panonood. Di ko alam kung saan ba yung camera. Ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at sa susunod na vlog ulit. Kita kits. Salamat.